Bumangon mula sa kamatayan at ngayon mas malakas pa kaysa dati. Gaano na nga ba kalakas si Hisoka matapos gamitin ang post-mortem Nen? Bago natin pag-usapan ang bagong lakas ni Hisoka, sagutin muna natin ang isang mahalagang tanong. Ano nga ba ang post-mortem Nen? Sa Hunter x Hunter, ang post-mortem Nen ay isang kakaibang pinaminan kung saan kahit patay na ang isang Nen user, mas lalo pa silang lumalakas. Nangyayari ito kapag namatay sila ng may matinding emosyon tulad ng galit, pagkamuhi o debosyon. Dahil dito, ang kanilang Nen ay nagiging parang sumpa, patuloy na kumikilos kahit na wala sila sa mundo. Isang halimbawa rito ay si Pitou. Kahit pugot na ang ulo, gumalaw pa rin ang kanyang katawan gamit ang ability na Terpsichora para lang protektahan si Meruem. At syempre, ang pinaka-kontrobersyal sa lahat, si Hisoka. Matapos siyang mapatay ni Chrollo, bigla na lang siyang muling nabuhay at ayon mismo sa kanya, ito ay dahil inutos niya sa sarili niyang Nen na siya ay buhayin muli. Pero ang mas nakakagulat, pagkabuhay niya, mas malakas na ngayon ang Bungee Gum. Ngayon, gamit ang Bungee Gum, kaya na niyang gumawa ng artipisyal na katawan, palitan ang sarili niyang laman loob at literal na gamutin ang sarili. Samahan pa ng texture surprise na ngayon ay kaya nang gayahin ang balat at manipulahin ang sarili niyang aura. Kaya niyang mag-disguise o magkunwaring ibang tao. Ibig sabihin, si Hisoka ngayon ay parang immortal, kayang bumangon, gumaling at magtago. At dahil dito, si Chrollo Lucilfer ay hindi basta-basta umaasa sa sarili niya. Kailangan na niya ngayon ang buong Phantom Troupe at si Illumi Zoldyck para lang matiyak na mapapatay nila si Hisoka sa susunod na engkwentro. Pero hindi lang yan, binabalak din ni Chrollo na kunin ang sagradong kayamanan ng Kakin para idagdag sa kanyang bandit secret at matiyak na wala nang ikalawang pagkabuhay si Hisoka. Ganito nakatindi ang paghahandang ginawa laban kay Hisoka. Pero ang tanong, handa pa ba talaga si Chrollo sa susunod na banggaan nila? Abangan sa susunod na video kung paano posibleng maipatagumpay o mabigo ni Chrollo ang misyon niyang tuldukan si Hisoka. Pero bago ang lahat ng yan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating Hunter x Hunter Deep Dive. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter. Ano ang mangyayari kung mamamatay si Chrollo? Ang Phantom Troupe ay isang grupo ng mga kriminal na kinakatakutan sa buong mundo. Ngunit sa likod ng kanilang brutal na reputasyon, may isang tanong na nagbabanta sa kanilang pag-iral. Paano kung mamatay ang kanilang leader? Si Chrollo Lucilfer, ang utak ng Spider, ay may isang ambisyosong plano: nakawin ang tatlong sagradong kayamanan ng Kakin, i-upgrade ang Skill Hunter at tuluyang patayin si Hisoka. Ngunit Hindi lang ito tungkol sa paghihiganti o kapangyarihan. Ang tunay niyang layunin, panatilihin ang pag-iral ng Phantom Troupe at tiyaking mananatili ang Meteor City bilang isang lugar na hindi kayang galawin ninuman. Ngunit paano kung siya mismo ang mawala? May dalawang teorya dito. Isang Ghost Brigade na magpapatuloy kahit patay na sila o isang bagong henerasyon ng Spider na ipagpapatuloy ang kanyang layunin. At kung totoo ang ikalawang teorya, ang susunod na leader ay maaaring isa ng kilalang kriminal, si Gyro. Handa ka na bang alamin ang kinabukasan ng Phantom Troupe? Ang plano ni Chrollo, nakawin ang tatlong sagradong kayamanan ng Kakin, i-upgrade ang Skill Hunter at patayin ng tuluyan si Hisoka. Panatilihin ang pag-iral ng Phantom Troupe at maging babala pa rin ang Meteor City. Upang manakaw ang sagradong kayamanan ng Kakin, kailangan pumunta ni Chrollo sa Tier 1, ngunit tataas din ang posibilidad na makaharap niya si Hisoka bago siya maging handa sa laban. Gayunpaman, sinabi ni Chrollo na hindi ito malaking bagay dahil may nakahandang proyekto para magpatuloy ang Ryodan kahit na mamatay sila. Ano ang alternatibong plano kung mamamatay si Chrollo? Ayon kay Bonolenov, nais ng ilang miyembro na tapusin ang palabas. Ibig sabihin, dapat mapaslang ng grupo si Hisoka bago pa ito magawa ni Chrollo. Habang nais naman ni Chrollo na gawin itong mag-isa. Isang malungkot na kontradiksyon. Kapag namatay ang Master State, mawawala ang yelo at dapat nilang tanggapin ang hinaharap kung saan unti-unting mawawala ang bawat miyembro dahil hindi lang si Hisoka ang humahabol sa kanila kundi pati na rin ang CU, Hailey at Char na nakikita ang Spider bilang banta na dapat alisin. Dalawang teorya upang magpatuloy ang Spider Group pagkatapos ng kamatayan. Unang teorya, ang tunay na Ghost Brigade. Ang Phantom Troupe ay tinatawag ding Ghost Brigade. Kahit patay na ang lahat, maaaring manatiling aktibo at protektado ng Spider ang Meteor City sa pamamagitan ng isang Nen, isang klase ng Nen na nagiging mas malakas pagkatapos ng kamatayan. Ang postmortem Nen ng grupo ang siyang proprotekta sa Meteor City. Tulad ni Misha mula sa forensic team ng CU na may kakayahang ipagpatuloy ang autopsy kahit patay na. Maaaring ang Ryodan ay magkakaroon ng Ghost Nen na nagbibigay daan sa kanila upang manatili sa laro kahit patay na. Pangalawang teorya, paggawa ng bagong Spider Group. Isang lihim na karakter ang inihanda upang ipamana ang kalooban ni Chrollo na magpapatuloy sa pananakot sa mundo upang walang dayuhan ang mga has na pumasok sa Meteor City. Ang misteryosong karakter na ito ay maaaring hindi ganon ka-ekstranghero dahil ito ay si Gyro, isang kriminal na may ambisyong sakupin ang mundo. Noong nakarating siya sa Meteor City, maaaring nagkita na sila ni Chrollo at posibleng may kasunduan sa hinaharap. At dyan na nagtatapos ang ating pagtalakay sa plano ni Chrollo at ang posibleng hinaharap ng Phantom Troupe. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Mr. Salaysay para sa mas marami pang kwentong puno ng misteryo at teorya.
Ano sa tingin mo, magpapatuloy pa rin ba ang Spider kahit wala na si Chrollo? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.